Ang dating Miss Universe na si Catriona Gray ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami hindi lamang sa larangan ng kagandahan kundi pati na rin sa pamamagitan ng kanyang pakikipaglaban sa scoliosis. Nakipagtulungan siya sa Scoliosis Philippines upang itaas ang kamalayan tungkol sa kondisyong ito, lalo na sa pagdiriwang ng International Scoliosis Day. Nang siya ay 12 taong gulang pa lamang, na-diagnose si Catriona na may scoliosis. Ang pagka-diagnose sa kanya ng huli ay nagdulot ng kawalan ng pagkakataon na magamot gamit ang brace. Dahil dito, binigyang diin niya ang kahalagahan ng maagang pagkakilala sa kondisyong ito upang makapagpagamot agad. Ibinahagi rin ni Catriona ang kanyang mga karanasan ng insecurity at body shaming dahil sa hindi pantay na hubog ng kanyang katawan. Madalas niyang tinitingnan ang kanyang sarili sa salamin o litrato, at minsan pa'y sa pagsukat ng damit, na nagdulot sa kanya ng matinding pagkabalisa at kawalan ng tiwala sa sarili. Sa kanyang pagsali sa mga beauty pageant, naging mahirap para sa kanya ang mga pagkakataong pumupuna ang mga tao sa kanyang unflattering angles na dulot ng abnormal curvature ng kanyang spine. Upang makatulong sa iba, nakipag-partner si Catriona sa Scoliosis Philippines para ipakalat ang kamalayan tungkol sa scoliosis. Isa sa mga hakbang na kanyang isinagawa ay ang kampanyang #StripesFitCheck. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng fitted, striped shirt, maaring makita ng mga tao kung mayroong kakaibang hubog sa kanilang katawan na maaaring senyales ng scoliosis. Sa kanyang post, sinabi ni Catriona, "I hope in my story, you can find the encouragement that despite chronic pain, different shapes and sizes, proportions, and angles, you are capable of whatever dream arises in your heart. We're #BentButNotBroken. Sa post ding ito, nagdemo siya kung paano gawin ang #StripesFitCheck. Maraming tao ang nagpapasalamat kay Catriona sa kanyang pagbabahagi dahil malaking tulong ang kanyang kampanya. Marami rin ang nakarelate sa kanyang kwento at may mga humingi pa ng tawad dahil isa sila sa pamuna sa kanyang katawan noong nakaraan. Ang inspirasyong hatid ni Catriona ay patunay na kahit na mayroong mga hamon sa buhay, hindi ito hadlang upang maabot ang ating mga pangarap.